A day in my life as a content creator nga dili sikat for today's video, guys.
Samahan niyo na nga po kami maglaba dito sa aming ilog dahil ipapakita ko po nga sa inyo ang aming ilog. Dito nga kami minsan maglaba at maligo. Kung itatanong niyo kung malinis ba dito sa aming ilog, opo, malinis po dito kasi malayo naman po ito sa mga tao at kabahayan. Dito nga ay naisipan namin na dito na lang maglaba sa ilog kasi balak din namin maligo pagkatapos na maglaba.
Kasama ko nga pala dito ang aking anak at ang aking partner. Inayos muna namin ang mga bato para meron kaming patungan sa aming labahan at meron din po kaming mauupuan. Habang ako ay busy sa pag-aayos ng mga bato, ang anak ko naman ay busy sa paglalaro ng mga bato. At ang aking partner ay busy naman sa panunood sa amin. Habang kami ay busy sa aming ginagawa ay nagkukwentuhan din kami. At dahil naiinip na nga ang aking partner sa panonood sa amin, ay sumali na din siya sa pag-aayos ng mga bato. At dito na nga ay nagsimula na ako maglaba ng aming mga damit. At tumulong na din ang aking anak sa paglalaba ng aming damit. Ngayon ay iniwan muna ako ng aking partner dahil gusto muna niya matulog sa aming bahay. Inaantok kasi siya sa araw kasi panggabi yung trabaho niya. Dito ay natatagalan pa kami sa paglalaba kasi hindi bumubula ang sabon na binibili ng aking anak. Medyo naiinis na ako dito pero hindi naman halata. At dahil tapos na akong magsabon sa aming labahan,
Ay nagsimula na akong magbanlaw ng aming mga damit.
mas maganda talaga dito maglaba dito sa aming ilog.
Mas
Mabilis kang matapos dito kaysa sa gripo.
at
Dahil tapos na akong maglaba ay sinimulan ko na maglangoy-langoy dito sa ilog namin. Masarap talaga magtampisaw lalo na kapag mainit ang panahon. At kung tatanungin nyo naman kung nasaan ang aking anak ay busy siya sa paglalaro ng mga bato. At buti na lang ay bumalik ang aking partner.
dinala
Dinala niya ang aming aso na si Angel. Paliguan ko na raw itong aming aso kasi isang buwan na itong hindi naliligo. Habang busy ako sa pagpapaligo ng aming aso ay busy naman ang aking partner sa pangunguha ng mga kahoy. Naubos na kasi ang aming panggatong at wala na kaming gagamitin sa pagluluto. Salamat nga pala sa panonood ng aking vlog hanggang sa muli. Huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated pa may bago akong video na i-upload dito.
Huwag niyo.
Salamat!